Oh. Jaguar na naman pare ko eh.
Oh, Noy.
Oh.
Mag-arkila na lang tayo ng kubo.
Magkano sa'yo?
Dalawang daan. Pwede dalawang daan sa akin.
Oh sige, dalawang daan daw. Ikaw kong, sa'yo, da, tagtahati na lang sa bangka.
Oh.
Ampasin na lang kita ng ano eh. Kung pambayad mo na nga lang sa isda yung babayad mo, mag-arkila ka pa ng bangka.
Puta na mo, hampas na naman sa kaagad.
Hampasin daw pare. Hampasin daw sa pare ko.
Oh, hampas, ang dami-dami pa ng pamingwit na yun. Pag nasira yun po, babayaran mo.
May panty oh. Kaya nga eh. Tiga mo, may bangos. Ayun oh. May bangos? Ayun oh, mamatay na.
Pag nasira yun, babayaran yung mga
May huli? Patay na.
Oh.
pamingwit, ihampas niya eh.
Yung ulo, laki oh.
Laki oh.
Laki oh.
Eh, pare ko, hampasin daw ni Tisoy si ano, tatay.
Laki na nakuha niyo oh. Pinapanty pala nila eh.
Saan?
Ayun oh, patay ng bangos, laki oh.
Ay.
Ulo. Dalawa dyan, dalawa. Meron pa sa ilalim, sa tabi.
Bangos? Pat bangos?
Oo.
Patay?
Patay.
Babad ko yan.
Siya oh. Nasa isang kilo siguro yun.
Pwede dito, boss?
Ha?
Pwede mamingwit dito?
Oh. Kaya tatanggalin ko muna yan. Yung pamingwit.
<laughs> Eh, magandang umaga mga parekoy. Kung saan namin nahuli yung malaking mamaw, binalikan namin ito. Baka sakaling makadali uli.
Oh, ah, dyan.
At baka kung hindi man kami magtagal tagal dito,
Yung laki oh.
babalik kami sa ano, sa may nahulugan ni tatay doon sa may may mga bangka, doon sa may papuntang ano, bando. Kaya parekoy, yung kasama ko ngayon si Toto.
Good morning.
Si Jan Jan. Kong, mag-hi ka dyan.
Oy, magandang umaga sa inyo lahat mga parekoy.
Yan. Tay.
Good morning, mga parekoy.
Yun.
Ayos lang.
Oh, yun. Ayos lang daw parekoy, <laughs> sabi ni tatay. Ayan, bali lima kami ngayong ma mamimingwit dito mga parekoy. Lah, laki na dali oh.
Hindi ko na malaki.
Uno. Ah. Sige parekoy. Update lang kami pag uh, nakahuli mamaya. Dito kami ngayon, nakapatong ako dito sa ano mga parekoy oh. Hmm.
Oh, balance ka dyan ah.
Yun oh. Uy. Ayan parekoy, update na lang kami pag nakahuli. Pison dyan dyan parekoy, pison, pison dyan dyan. Ayun oh. Pison, pison.
Oh, dito.
Ayun oh.
Malaki na.
Oh, malaki na.
Laki na?
Maliit. Maliit pare ko eh. Yun oh. Nagkisig-kisig. Maliit pare ko eh. Parang sa linyase lang.
Hindi, sakto lang yan.
Maliit yan.
Para sa nakaraan.
Eh, maliit na sa baba.
Eh, tignan sa baba.
Oo nga no.
Oh, ano?
Lumatay. Pwede na yan. Kong! Kong! Nadali ka ni tatay oh.
Hayaan mo lang yan. Pangit naman.
Aba! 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 Pang-jacket sana.
Libang-libang ka lang dyan. Pag di mo napansin yung pamingwit mo, kunin ng bangus na sa'yo.
Aba, aba. Aba! Aba! Tira mo to. To.
Dua, tiga. Yo, bagus, bagus.
Aba! Aba puto.
Ano yan, Shaolin?
Shaolin Soccer po.
Puti na agaw ko.
Sira ulo ah. Sira ulo ito eh.
Gulat ka no.
Gulat ako eh.
Ay, putang ina mo, nakawala.
Wala nga. Si tatay, ewan ko lang, malaki kaya yan. Malaki siguro, babaluktot eh.
Wala, maliit.
Parehas lang.
Parehas lang sa'yo, no?
Grabe, puro mamaw.
Kaya yan, dun sa dulo.
Doon sa may Alateres yan? Puno.
Doon sa may ano? Dulo.
Laki oh.
May gulayan.
Oh, yun nga. Sa may Aratiles. Lalaki, huli nila.
Anim piraso.
Dali naman na dyan dyan ng ano pare ko eh. Janitor na naman oh.
Ako, parang alam na to ah.
Kung makadali na naman yata ng mama pare ko eh.
Parang alam na to, tay ah.
Hmm, janitor pare ko eh.
Tay, paikit niya ako sa akin, tay. Tay.
Uy! Laki pare ko eh. Kadali din ng bangus pare ko eh. Nakadali din. Ako nakadali sa ano ni Jan Jan.
Malaki na.
<laughs> Akin na kong.
Basag yung, basag yung uso dito. Oh.
Akin na. Nakahuli si Toto pare ko eh. Maliit. Pati si tatay maliliit. Maliliit pala dito.
Liit dito, buti pa doon sa pinanggalingan natin.
Hindi na eh. May nakapisto na ron eh.
Eh, wala ka naman mahuli doon.
Yan.
Kung gusto mo, mahuli ka, wala.
Malapit pang kaya swerte. Ano ba ba ito natali ito?
Eh, kasi ito, pwede na yun. Yan o. Pison, pison.
Huwag na yan, malaki-laki na.
Eh, pare ko, lilipat kami. Wala mayari dito. Puro ang liliit. Ayan o. Nahuli namin o.
Maliit. Ano pare koy?
Oh, lima kilo na yan. So, nahuli na, yun ang nahuli na ko. Pingas siya.
Nahilo yan. Lumutang ba? Tubig ko to?
Oh, apat na, dapat na kilo na rin siguro
Oo, hindi pa sa akin.
Sa akin to?
yan. Yan pare ko, tingnan mo.
Ah, wala. Hindi pala lumubog. Ay, bumaon. Hindi na bumaon. Isa. Doon, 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 doon. Ba't nandiyan ka kasi to?
Diba?
Doon ka oh.
Ang bigat pare ko, lumubog yung bangka.
Hirap na eh, baka tumalsik ako dyan eh.
Bumaon na ata to.
Kaya yan. Dali.
Hindi, dapat makabigyan pa ganun eh.
Kaya nga.
Sabi, ako atak dito. Eh!
Huwag niyo ano doon, lalo lulubog yan.
Lalong lulubog yan.
Ayan, pare ko, lumubog yung bangka oh.
Tawagin, tawagin natin si J R.
Oo, tatawagin pa si J R.
Hey! Hey! Tignan mo nga.
Binitawan ko to, lubog na to.
Sige, ano?
Ilang galon niya.
Eh, pare ko, lumipat talaga kami dito. Dahil wala na kami mahuli doon sa dulo. May pangkira. Kaya ginawa ko, sa mga kasama, sabi ko, wala, alis tayo, lilipat tayo para makakuha tayo ng maganda-ganda. Maliliit lahat doon, pare ko. Kaya lumipat kami. Dito naman kami sa paborito namin. Ayan o.
Ganito ka. Uy! Baka lumipad ah.
<laughs>
Lumipad pa naman yan.
Fish pan.
Fish pan naman, fish pan.
Fish pan.
Fish pan talaga to.
Fish on!
Baka fish on.
Fish on! Fish on!
<laughs> Kayo.
Ah, fish pan! <laughs>
Fish pan daw eh.
Ah.
Fish pan, fish pan. Malaki na rin tayo.
Okay, karga mo na. Kanya eh.
Bakit doon sa kabila?
Ito.
Sa kabila, hindi naman nalipad. Dito nalipad.
<laughs> Mahaba kasi dito. Mahaba bangos dito eh. Oy, lipad dun. Aba. Kahuli siya ng buyog. <laughs>
Alin mo yun?
Tayo mo, tayo. Pison, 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 pison. Pispon, pispon, pispon. Kuha mo tubig at saka ano, para maganda tingnan. Oh, malaki, malaki na. O, tayo. Kong. Kong, hawakan mo, kong. Ayan mo lang muna. Oh. Dalawang ano yan ha.
Oh.
Kunin mo na.
Oh.
Yan, angat mo. Ito, dalis to to.
Gana pag.
Peace on si Master Yam Yam. Peace on.
Walang, walang gana.
Oh, pumunot na doon. Oh, pumulupot na nga. Oh, yan ah.
Walang gana pagka.
Ganun. Peace on pare ko, peace on.
Pison, pison, pison. Pare ko, pison.
Pison?
Pison. Ah, pison pala, hindi pison. Pison, pison, pare ko, pison. Si Master.
Hmm.
Master Reka.
Okay na. Pwede ito.
Ayan.
Kunti pa lang huli namin pare ko. Maya maya, uwi na rin kami pag uh, ano, dahil wala eh. Bihira lang ang pison pare ko eh. Dito, papalapit kami rito, baka mayroon dito eh. Pison pare ko, pison. Laki pare ko, laki. Oh. Jaguar, jaguar.
Tinapay, kain?
Hmm. Hmm. Laki pare ko, yung laki. Ay, bulate, kinain niya.
<laughs>
Tang laki halimaw po.
Na.
Nako.
Naku, nakaramdam na.
Nako.
Nako.
Bulate pare ko eh.
Yung na yan dito.
Ganyan ah.
Bilulit.
Kami dito.
Fish on, fish on.
Tilapia.
Di naman red yan, yellow.
Yellow tilapia.
Aba.
Ah, red devil.
Ah, <laughs> devil daw. Parang, parang.
Mamimigay rin lang ng bulate, kamukha pa niya. Kulubot.
Puta yun.
Malaki-laki naman eh. Parang sinabi mo, huwag ka na lang magpain eh.
Hindi, hindi, ano ng ano, puan. Para na yung dami-daming isda dito sa tubig na hulihin.
Ano mo ulitin mo? Oh.
Troso pang hinuli.
Oh.
Hinihila pa dyan sa may paminuitan.
Tapos?
Oh, nabulabog tuloy ang mga isda. Wala na.
Kala ko pare ko siya may huli. Makapagsalita. Wala naman huli.
<laughs> Kantyawan na naman.
Nako ityong.
<laughs> Impyog.
Biro mo.
<laughs> Bo.
Sino?
Mister Yam Yam pare ko, nakadali ng ano, tilapyang, tilapyang pulahan.
Kaya na to, bossing. Hmm.
Buka mo, taas mo.
Ito naman, tanggal na eh.
Okay, oh. Jaguar na naman pare ko. Oh, ano nangyari sa'yo? Ba?
Tinula ko tatay eh.
Ano nangyari sa'yo?
Pinapasandal ko eh.
Nadulas na dulas. Nadulas.
Ano ba nangyari dito kay tatay?
Abo.
Tinatawanan pa ni tata. Aba, jaguar, nakadali si tatay pare ko.
Hmm.
Ano?
Nakachamba pare ko ng jaguar.
Kachamba. Kadali ng jaguar si tatay. Fish on, fish on si tatay.
Fish on.
Fish on, fish on.
Hmm.
Aba, malaki na.
Pwede na. Bangus.
Ay, sus, nakawala pa. Jesus.
Andyan eh.
Ya, ba, ba, ba. Ah, jaguar.
Ay, jaguar na malaki.
Jaguar din. Ito, first time pare ko, nakadali si Master Yam Yam ng jaguar.
Buti dun, dun kumapit.
Oo.
Palagay mo tatay.
Oh.
Oh.
Ayun, nakadali si Master Yam Yam pare ko.
Ayos lang. Oy, ganun talaga.
Oh. Ano mo sabi mo tayo sa ginagawa mo ngayon sa araw na ito?
Solve, serve.
Serve talaga.
<laughs> Serve.
Pare koy, serve.
<laughs> Aba.
Serve.
Puro na lang kalokohan ito.
<laughs>
Serve talaga eh.
Walang mangyari sa amin sa buhay dito.
Tangina kumain, serve.
Tayo.
Serve ako, serve.
Katatapos ko lang kumain, pare koy.
Serve na.
Palagi na lang gutom.
Serve ka na.
Wala pang huli. Gutom na lang gutom.
Wala, pag ito kasama mo pare ko.
Serve ka na ganahin mo.
Yung budget mo panta nga tamtaman lang, wala. May magugutom <laughs> kagawa nito.
Kulang.
O, kulang talaga. Hindi kaya na kaya siya eh.
Kaya nang kain, tanginang yan, tatlong araw bago tumae.
<laughs>
Alimbuyog mo ang paglabas. Baon tayo siguro tay.
Nangyari ito bulate.
Ay, pare ko, pauwi na kami at uh, wala, hindi na kami nakahuli. Hindi na kami nakahuli uli eh. Dito kami kanina nakahuli, oh. Diyan. Nakahuli kami ng mga bangos. Tapos dito, jaguar. Da, wala. Diyan banda, diyan, diyan. Diyan kami nagkahuli hanggang diyon. Ay, toto pare ko, eh, nagsagwa na lang siya kasi hindi nakahuli. <laughs>
Kalahati.
Tapos,
one point four.
Ayan parekoy, pauwi na kami at uh, nakadalawa at kalahating kilo lang kami. Pwede na rin yun. Mayroon na kaming may pamigay sa nangangailangan. At uh, maraming salamat pala sa iyong suporta at panonood sa aming munting channel mga parekoy. Ayan, nandito si tatay, tinan mo, namumutla na parekoy.
Magandang hapon mga parekoy.
Ayos Toto, Master Yam Yam.
Ah, sana patuloy nyo kami subaybayan sa mountain vlog namin. At mayroon sana kaming suporta sa inyo, sa inyo. Maraming maraming salamat mga parekoy.
Ayan. Ay parekoy, update na lang kami pagka mag-fishing kami uli. At marami palang salamat sa iyong mga mga parekoy. At maraming salamat ulit sa iyong suporta at panonood sa aming munting channel mga parekoy. Ah, suportahan nyo kami lagi. Uh, update na lang kami pag uh, ba, fishing kami sa linggo, kaya bukas. Eh, siguro. Eh, ano to, magpi-fishing bukas?
Taga ng bawal tayo.
Eh, eh pare ko, fishing yata bukas.
Yan ang kaso mo kasi.
Siguro sa free spot or sa ano pare ko, gagawin namin. May bayad. Depende na lang kung ano sa ano pwede puntahan namin bukas. Kailangan may huli mga pare ko pag uh, ano, mag-fishing kami bukas kasi tulad ngayon, konti lang nahuli namin. Eh, konti lang mabibigyan namin ano, isda. Uh, huli namin kakunti. Ibibigay man namin kakunti lang doon sa mga tao na ano, pinag, uh, pinagkalooban din naman namin sila yung mga huli namin. Ayan pare ko, update lang kami pag uh, fishing kami ulit. Maraming maraming salamat sa iyong suporta at uh, panunod. At uh, sino po yung mga baguhan nating mga nanood sa ating mga video.
Bato bato kayo.
Paki-subscribe na rin po, paki-share. At kung nagustuhan nyo man po ang aming munting vlog, uh, pakipindot na rin pong notification bell para updated po kayo sa aming mga fishing adventure. Ayan, maraming salamat sa inyo mga parekoy. Ayan, huli namin lahat ngayon parekoy.
Hindi mo sa kanila yung malalaki. Ito pa, ayun o. Yung nakabaliktad. Yan, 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 yan.